Yo, what's up nga pala mga guys, welcome again sa aking YouTube channel. Today nga pala andito tayo sa Dolores, Quezon, kung saan andito tayo sa Bundok Banahaw. Dito nga pala sa Barangay Kinabuhayan, kung saan makikita yung sinasabi nilang bakas daw ng paa ni Kristo. Baga dito yung pwede kang maghulog ng barya para daw matupad yung kahilingan mo pagka na-shoot. Nga pala makikita nyo, ang lalaki ng mga puno dito. Ayan. Ang ganda ng view ng mga kalikasan. Dito nga pala pagka mahal na araw, puno daw itong lugar na to. Pero tingnan mo, kahit simpleng araw lang, may mga pumupunta pa rin talaga dito. Meron din nga pala dito yung mga rebulto na pagka mahal na araw, tinutulusan ng mga kandila ng mga tao. Dati nga pala, napunta na rin ako sa Bundok Banahaw. Pero yung pinupuntahan ko dati, yung meron tatlong krus. Pero dito sa lugar na to, itong sa may bakas daw ng paa, ngayon lang din ako napunta dito. Ayos naman yung lugar. Yung sa una ko nga napunta na, ang mahirap dun eh, akit pa kami ng bundok pa ang gamit. Pero dito yung sasakyan ng umakyat sa bundok. Oh, kaway kaway. Magbawas kayo ng kasalanan. <laughs> Ito nga pala yung dating pinupuntahan din daw dito yung kuweba. Kaso <laughs> bawal daw pumasok ngayon dito kasi gumuho daw eh. Ano pare, papasok ka ba? <laughs> May sirena. <laughs> Ayun, okay. Ayos naman yung lugar nila dito. Ang ganda ng mga... So, banal na ano daw to eh. Banal na bundok. Kaya, siyempre, papaalam ka pag kukuha ka ng mga pictures saka video. Doon naman sa itaas, meron din doon na ano, mga tindahan sa kasiya. Lapit lang naman. Doon kami maliligo. Sa Mini Falls. <laughs> Uy, malamig. So, dito na nga pala tayo sa sinasabi nilang bakas daw ng paa ni Kristo. Ayan. Diyan mo daw kailangan ma-shoot yung barya para dahil ka matupad yung mga kahilingan mo. Siyempre, susubukan na rin natin. Malay mo magkatotoo yung wish natin. Ang wish nga pala natin dyan, kung hindi tatama sa loto, si Ivana Alawi na lang po.
Ayun nga, akala ko nung una madali lang makashoot dun sa pinaka mismong bakas, pero ang hirap pala. Nakadami din akong barya dito. So yun na nga, bumalik pa ako, nakabihis na ako, pero hindi pa rin ako makashoot. Mahirap din talaga eh. Pero syempre kailangan tiyaga-tiyaga lang.
Konting lakas. Yun.
So yun na nga, nakahulog na rin kaya pwede na tayo umuwi. Ayan. Bago tayo umuwi, ayan, may dadaanan tayong bilihan ng mga souvenir. Ayan. Dito ko na rin tapos yung vlog ko.